Kaibigan, marami nagtatanong, masama ba maligo pag pagod? Masama ba maligo sa gabi? Pasmado ba ang kamay? Nanginginig, namamanhid? Explain po natin ha, kung ano tama at hindi tama. Alam nyo, simple lang yung tips eh. Pag pagod kayo, nag-exercise, galing sa trabaho, para sa akin, pwede kayo magpahinga ng twenty to thirty minutes. Pahinga muna, tanggal muna ang medyas, at pwede maligo ng maligamgam na tubig. I-explain ko kung bakit maganda tong pahinga at paliligo ng maligamgam na tubig. Una-una, parang workout yan eh. Pag nagwo-workout tayo, syempre una-una nag-stretch tayo, di ba? Warm up, warm up. So tapos mo mag- mag-workout, magpagod, hindi pwede maliligo agad. Kasi ang problema, pag naligo ka agad, unang-una, pawis ka pa. Yung, yung katawan mo, nagpapawis pa yan ng mga fifteen minutes eh. Tapos, bukod sa pawis, syempre, pwede kang magkaroon ng pigsa, di ba? Kasi may, may dumi pa rin dyan eh. Tsaka yung temperature mo, unstable pa, mainit eh. Kaka-workout mo pa lang. Kailangan medyo mag-stabilize mo na yung temperature mo. Pag maliligo kayo after a workout or pagod, hindi ko pinapayo yung sobrang lamig o sobrang init. Pag sobrang lamig, hindi po maganda kasi minsan kakabuhos ng malamig, biglang-bigla pa, minsan nagko-constrict yung mga ugat sa puso, meron nangyayari na sumasakit ang dibdib. Sasabihin na iba, Dok, hindi na lang ako maliligo, ayaw ko maligo sa gabi. Pag nag-exercise, galing trabaho, kahit madumi, hindi na ako maliligo. Hindi naman po maganda. Mas maganda pa rin maligo after thirty minutes ng pahinga, maligamgam na tubig, bibigay ko yung mga dahilan. Okay? Number one, kailangan malinis tayo. Kasi yung pawis, syempre, pawis, bacteria equals body odor. Eh. Hindi ka maliligo sa gabi, magkakaroon ng pigsa o pimples sa umaga. Pangalawa, nakaka-relax ng muscle yung paliligo ng maligamgam na tubig. Kahit medyo warm shower, nakaka-relax, mawawala yung sakit ng katawan mo, lalambot yung mga litid na sumakit sa likod. Pangatlo, mas masarap ang tulog mo, di ba? Masarap ang tulog pag bagong ligo. Pang-apat, mas masaya ang paliligo, nagiging mas happy ka, gumaganda ang mood mo. Panglima, iwas stress. Ang pamparelax talaga ang paliligo. And number six, alam nyo naman, yung mga, nakikit, mga tumitira sa ibang bansa, overseas workers natin, lahat naman naliligo sa gabi, wala naman nangyayari, wala naman nababaliw, di ba? Ngayon, explain ko kung ano yung totoo at hindi totoo base sa scientific explanation sa pasma. Sinasabi ng iba, Dok, Ah, ayoko maligo kasi yung kamay ko, ano eh, namamanhid eh, nanginginig eh. Unang-una, pag namamanhid at nanginginig yung kamay mo, ang cause po niyan, carpal tunnel kadalasan. Carpal tunnel, meron tayong median nerve dito, yung ugat dito, naiipit siya dahil puro computer, puro piga, puro gamit ng kamay, kaya naiipit to. Walang connection sa naligo, hindi naligo, na arawan, di ba? Naiipit kasi. Kaya ginagawa natin, ini-exercise natin yan. Yung ganitong pampaluwag ng mga exercise na tinuturo ko sa ibang video. Iba naman sasabihin, Doc, lumalaki yung ugat ko sa kamay, sa paa, dahil sa naligo ko nung gabi, napasma. Actually, ang varicose veins, seventeen percent na mamana. Ang varicose veins, ang pinakadahilan niyan, yung mga lagi nakatayo, mga bodyguard, uh, security guard, police, sa S M, sa department store, lagi nakatayo yung mga babae, eight hours ang katayo, hindi makaupo. Yan ang cause ng varicose veins by gravity. By gravity. Tingnan nyo, pag nakababa ang kamay, ano, by gravity, o labas ang ugat. Pero pag tinaas, nawawala eh. So ang secret, kamay mas madalas mataas, ginagalaw. Kung paa maraming varicose, pwede mag-compression stockings at wag laging nakatayo. Okay? Isa pa sinasabi, pwede daw maging anemic. Oh, nililista ko kasi, yun yung last eh. Pwede daw maging anemic dahil naligo sa gabi. Actually, ang anemic, maraming Pilipino ang anemic. forty percent ng buntis anemic kasi buntis eh, hindi kumakain. Uh, yung mga nireregla, malakas reglahin, anemic. Yung mga bata, minsan may bulate, anemic. So yun ang dahilan ng anemia, walang koneksyon doon sa ligo o hindi ligo. Pero kung meron mang, ang pasma, meron to sa ibang paniniwala, sa mga Eastern medicine, may hot and cold. Oo, possible naman may tunay. Kaya nga payo ko sa inyo, pahinga na lang thirty minutes, maligo na maligamgam na tubig, kaya safe po tayo sa mga sakit. Salamat po.